Senator Bato de la Rosa, mga kababayan ko, iginiit na hindi daw siya nagtago, mga kababayan. Ito po ang mga pahayag ni uh, Senator Bato de la Rosa kamakailan lamang, mga kababayan ko, matapos arestuhin ng I C C ang dating Pangulong Duterte, mga kababayan. Tunghayan po natin ang mga susunod na balita, ang mga balita na to at bigyan natin ng komento. Pero bago tayo mag-umpisa, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. And this is Biyahe ni Koy T V. I-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Huwag mo na rin kalimutan ang number one three four sa balota, mga kababayan ko. Okay, A B P Party List, ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko. Okay, yan ang kasangga natin ngayong araw na to. Okay, let's do this! Hugas kamay na si Bato. Eto na.
Nagsalita na si Senator Bato de la Rosa kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nilinaw din ng senador na hindi siya nagtatago.
Woo! <laughs> Talaga ba? Senator Bato, bakit di po kayo makontak? <laughs> Hindi ah, natatawa ako mga kababayan ko kasi nasa kasagsagan na ng bakbakan, andun na si Senator Bong Go. Eh si Ipe, andun na rin, umiepal na rin si Ipe doon, di ba? Andun na rin si ano, si uh, yung mga uh, ibang candidates, mga kababayan ko. Pero itong si Bato, mga kababayan ko, na isa sa mga kilala na na taga-suporta ni Digong, mga kababayan ko, eh bakit wala doon? Senator Bato, di ba sabi mo, sabi niyo ni Senator Robin Padilla, naaalala ko lang ah, naaalala ko lang ah. Sabi niyo po ito ni Senator Robin Padilla, sasamahan niyo po, ayan, sasamahan niyo po si Pangulong Duterte kung sila, kung si Pangulong Duterte ba po ay dadakpin ng I C C. Sige nga po, Senator Bato, samahan niyo nga po si Pangulong Duterte ngayon doon. Hindi ah, totoo lang. Di ba sabi nila to, mga kababayan ko? Sabi ni Senator Bato de la Rosa, sasamahan niya yung matanda kung sakaling mautoy dakpin ng I C C. At kung saka, at sabi naman ni Senator Robin Padilla din, sasamahan niya rin daw si Duterte. Sabi ni Ipe rin, ibibigay niya daw ang buhay niya para kay Duterte. Sige nga, tingnan nga natin kung anong gagawin nito. Pero babalikan natin yung usapin na yan. Pag-usapan muna natin to.
Live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños, exclusive.
Anyway, maraming salamat sa T V five. Ha? Thank you very much for this wonderful news.
O Maeanne, anong sinabi sa'yo ni Senator Bato?
Mm, magandang gabi sa iyo, Cheryl. Nakausap ko si Senator Bato de la Rosa bandang alas singko trenta ngayong hapon.
Ito na.
Tinawagan ko siya at sumagot siya sa ating tawag. Ano? Una, pinaliwanag niya, nagpaliwanag siya sa atin. Bakit nga ba hindi siya makontak in the past day, specifically kahapon?
<laughs>
Cannot be reached yung kanyang phone. Sabi niya, hindi dahil nagtatago siya. Nagtap- nagpatay talaga siya ng telepono dahil siya pala ang naatasan na umasikaso ng motion for certiorari na inihain sa Korte Suprema.
Bakit nga? Ah, siya pala ang naghain ng motion for certiorari sa Korte Suprema. Tuloy.
Oras na nalaman nila nitong weekend na meron ng arrest warrant ang I C C laban kay dating Pangulong Duterte, ay nagpaiwan siya.
Oy, see?
Kasama pala siya dapat dun sa flight papuntang Hong Kong. Pero sabi niya, maiwan na siya para makipag-coordinate siya dun sa mga lawyers, madaliin at uh, matapos itong mahabang uh, petisyon na ito at maihain nga kahapon itong nasabing petisyon na ito, Cheryl. At ang sinasabi niya, hindi
Okay, okay. Putulin to. Putulin ko lang to ha. Putulin ko itong balita to ha. Senator Bato, mukhang naka, nakakakutob ako sa'yo ha. Sa totoo lang, mukhang nakakakutob ako sa'yo. Kung ikaw ang nag-asikaso ng uh, para harang, para magkaroon ng T R O sa Korte Suprema, bakit late mo natunugan yung nine thirty sa Interpol Manila? Hindi, kung talagang natunugan niya. Kasi mga kababayan ko eh, mukhang ano eh, mukhang uh, there is a two-way. It's either nagpapalusot to para hindi mabash, or binenta ni Bato yung laban. Ano yung theory ko mga kababayan ha? Theory ko lang to ha, haka-haka ko lang ha. Baka, di umano, eh, nung nala, na, nalaman mo na may dadakip kay Duterte, hindi ka talaga sumama. Di ba? Baka, hindi ka talaga sumama. Or, mga kababayan, makinig kayo. Or, binenta ni Bato yung laban. Alam nyo ba ang totoo kung bakit hindi basta-basta nailipad si Duterte papuntang Den Haag sa Den- sa Denmark? You know what is the reason kung bakit? Mga kababayan ko, merong mga clearance. Ito nakarating sa akin to ah. Legit to.
Merong mga clearance si Duterte, mga kababayan ko, na pirmado na at walang humarang. Kung talagang hinarang ni Senator Bato yun, mga kababayan, hindi makakaalis si Digong. Tandaan nyo itong sinasabi ko ha. Tandaan nyo itong sinasabi ko. Magugulat kayo dito. Kung talagang, mga kababayan ko, tinrabaho ni Bato yung T R O at yung mga papeles dahil dun sa warrant, bakit hindi niya naharang? Hindi niya natunugan yung mga documents? Kaya nga mga kababayan ko eh, si Attorney Vic, si Bong Go, ura-urada, kumilos mga kababayan para harangin yung T R O, para, para magsumite sa Korte Suprema ng T R O. Bakit hindi mo ginawa yun? <laughs> Tapos ngayon, mga kababayan, medyo kinukutuban talaga ako dito kay Senator Bato eh. Senator Bato, ano ba talagang kulay mo? Tatanong ko lang ha, mga kababayan ko ha. Kasi kung talagang hinarang ni Bato yan, hindi makakaalis si Duterte. Ilang beses na delay yung paglipad ni Digong. Pansinin nyo, al- gabi na nilipad si Duterte. You know what's the reason bakit gabi na nilipad si Digong? Mga kababayan ko, there is so many documents in clearance para ilipad si Digong, mga kababayan ko. At napakahaba ng oras na yon, mga kababayan. Napakahaba ng oras na yon. Sobrang haba ng panahon, yung time range, mga kababayan ko, para mailabas si Duterte. Suddenly, mga kababayan ko, walang gumawa. At nashock sila doon sa sandamakmak na clearance. Naghabol sila, tumakbo sila sa Korte Suprema, tumakbo sila sa ganitong lugar. Ginawa na nila lahat ng paraan, mga kababayan ko. Ang ending, mga kapatid, nakalipad pa rin si Duterte. Ang final na dadating, mga kababayan, at gagawa ng eksena sana kagabi, itong si Inday Sara. Kaso nga lang, bago pa dumating si Inday, na-prevent na kagad, na parating na si Inday at magkakagulo, mga kababayan ko. Kaya, boom! Wala na. Tapos na. Nilipad na kagad si Digong, mga kababayan. Kunento ko lang ha, para malaman ninyo. Tuloy.
Siya nagtatago. Sa katunayan, nasa may Mindanao area daw siya at katatapos lamang niya na mangampanya sa may bandang Surigao.
Ano ba yun? Inaayos mo yung papel ni Duterte tapos sasabihin mo ngayon, nakakatapos mo lang mangampanya sa Surigao.
Cheryl.
Ano, nakuhanan mo ba ng reaksyon, Mean, si uh, Senator Bato sa naging desisyon ng Korte Suprema?
Trademark di Bato yan eh. <laughs> Dalawa sila subirit. <laughs>
Mm-mm. Ang sinasabi naman nila, meron pa namang pagkakataon na sumagot. So hoping pa sila na hindi basta dito natatapos ano, yung sa junking o yung at least yung hindi pagbibigay ng T R O. Pero ang sinasabi nga niya, awang-awa siya doon sa nangyari kay dating Pangulong Duterte.
Oh my God. Awang-awa ngayon si Bato. Di sama ka na dun.
Tila daw ba excited itong Philippine government na isurrender si Pangulong Duterte sa foreign entity? At ang sinasabi pa niya, uh, flimsy excuse daw.
Ayan, flimsy excuse, traidor.
Nung uh, ang sina, flimsy excuse on the part of President Bongbong Marcos na sinabi nito na meron tayong responsibilidad na makipagtulungan sa Interpol.
Flimsy, at tandaan nyo ha.
Sabi ni Senator Bato, kung tutuusin, pwede daw ni-reject yon ni dating Pangul- ni Pangulong Bongbong Marcos para daw sana hindi napaaresto itong si Duterte.
Talaga ba? Mhm.
Kaya ang sinasabi niya, kung sakasakali, wala siyang impormasyon, Cheryl, eh, kung meron na bang warrant of arrest para sa kanya. Akala nga raw nila nitong Sabado yung warrant ay para sa kay Duterte
Kasama siya. Para kay Duterte at kay Bato.
at para sa kanya. But
Hindi, actually kasama talaga siya din dapat.
uh, mukhang lumalabas kay, uh, dat, kay dating Pangulong Duterte lang. Pero kung sakali daw na lumabas yung warrant, handa raw siyang magpaaresto at hindi nga raw siya nagtatago.
Ayan, mga kababayan ko. Let uh, patapusin natin ito, sige.
Cheryl.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños.
Ayan, mga kababayan ko. Sabi ni Mian Los Baños, mga kababayan ko. Uulitin ko ah, yung flimsy, ano, ang, ang pananaw ko dyan, mga kababayan ko, is traidor eh, mga kababayan eh. Unang-una, hindi hatat na atat ang gobyerno natin na ipakulong si dating Pangulong Duterte. Nagkataon lang, mga kababayan ko, na eleksyon, tapos mga kababayan, uh, nagkataon lang na eleksyon, mga kababayan ko, at uh, lumabas yung warrant mula sa I C C. Mga kababayan ko, the government should obey the rule of the Interpol. Hindi naman I C C ang nakialam eh. Tandaan nyo, hindi naman I C C ang dumampot kay Duterte, mga kababayan ko. Hindi po I C C, mga kababayan. Ang dumampot po kay Duterte, International Police o Interpol. Si Interpol, naatasan ni I C C para maging kamay sa Pilipinas. Because of what, mga kababayan ko? Dahil hindi makakapasok ang I C C sa Pilipinas. Even President Bongbong Marcos hindi nakipagtulungan sa I C C.
Salamat, Sir uh, Chancellor Galisa. Thank you very much for your super chat. Uh, naimbag na rabii kabsat abiyag tayo amin. Ayan, maraming salamat, uh, Apo Chancellor Galisa. Ayan na. Mga kababayan ko, even President Bongbong Marcos hindi nakipagtulungan sa International Criminal Court. But the International Criminal Court have a partnership with the Interpol. Then the Interpol execute the warrant of arrest to Department of Justice, and then the Department of Justice cooperate with the Interpol, mga kababayan ko, to serve the warrant of arrest. And then the, our P N P executed and perform the warrant uh, and, and, and they, they serve, sorry, they serve the warrant of arrest to former President Duterte. Mga kababayan ko, klarong-klaro na wala pong uh, na wala pong uh, na wala pong pagkaka wala pong illegal na ginawa, mga kababayan, ang ating gobyerno. Wala pong illegal na ginawa si Pangulong Bongbong Marcos. Sinunod niya lang po, mga kababayan. At kung sasabihan man po na traidor ni uh, former ni Senator Bato de la Rosa, itong si Pangulong Bongbong Marcos, eh sino ho ba ang totoong traidor? No? Tatanungin ko ho kayo ha, kasi sa kampo nyo ho nang galing ito. Ang totoong traidor yung nasa kampo ninyo. Yung nagpaplano pabagsakin yung ating gobyerno, planong iupo si G M A sa Congress, patalsikin si Martin para mahawakan ang Kongreso para ipa-impeach si Pangulo. Tama? Plano nyo ng inyong uh, grupo na na pababain si Papa Pangulong Bongbong Marcos. At paano ho hindi kayo magiging traidor? No? Paano ho kayo hindi magiging traidor sa tingin ninyo? No? Sa totoo lang, Senator Bato, kayo ho ay naging kaibigan ng presidente natin. Kayo ho ay matalik na naging kaibigan during the campaign. Eh, nakita ko lahat yun. Magkakasama tayo sa Catbalogan, kinakampanya nyo si Pangulong Bongbong Marcos at si Inday. Eh, ayos-ayos pa nga nung pagiging ano nyo. Eh, doon pa lamang makikita mo kung totoong adik si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko eh. Pero nung nag-hearing ito sa Senado, mga kababayan ko, eh grabe ang pagtatraidor. Hindi, komento ko ho ito ha, Senator Bato. Grabe ho ang pagtatraidor nyo rin kay Pangulong Bongbong Marcos. Dahil, sinabihan naniwala ho kayo sa puncher. Tama ho ba yun? Maniwala ho kayo sa puncher at ipagpilitan nyo na tama yung sinakasaad sa puncher. Dahil nakatama, nakasaad sa isang sulat na nagsasabi na adik daw di umano si B B M, nahuli daw ng ganito kasama si Maricel Soriano. Tapos mga kababayan ko, ganyan ang eksena nila. Alam niyo, nakakatawa eh, sa totoo lang, nakakatawa.
Tapos sasabihin yung traidor si Pangulong Bongbong Marcos. President Marcos, hindi, hindi nagtraidor sa inyo, bagkus ang inyong ah, inyong ah, kasama at kayo mismo diyan sa inyong ah, tinatawag na na maisog dahil kayo ang totoong nagtraidor kay Pangulong Marcos. Di ba? Ilang ano, ilang eh, ilang beses niyo nang tinatraidor si P B B M, pinagbibigyan kayo. Ngayon, ngayon mga kababayan ko, sinunod yung batas, galit na galit kayo, sasabihan niyo traidor.
Tayong responsibilidad na makipagtulungan sa Interpol. Sabi ni Senator Bato, kung tutuusin, pwede daw ni-reject yon ni uh, dating Pangul- ni Pangulong Bongbong Marcos
Bakit i-reject ni Pangulong Bongbong Marcos yung papel na yon? For for what reason, mga kababayan ko? Can you imagine? For what reason to reject? Eh, yung ginawa nga kay Alice Guo ng Interpol eh. Alam nyo, masisira tayo sa community yan, sa international community, kapag hindi natin ginawa yon. Ayaw ni Pangulong Bongbong Marcos nun. Humiling tayo sa in- Indonesia Interpol, binigay sa atin si Guo, mga kababayan ko. Diba? Ngayon, sila ang humiling sa atin, kailangan natin ibigay yon. No matter what happened, kahit sino pa yan na nagkasala sa batas, kailangan managot at dapat managot, mga kababayan. Tanggapin na lang natin yun, mga kapatid.
para daw sana hindi napaaresto itong si Duterte. Kaya ang sinasabi niya, kung sakasakali, wala siyang impormasyon, Cheryl, eh, kung meron na bang warrant of arrest para sa kanya. Akala nga raw nila nitong Sabado yung warrant ay para sa kay Duterte at para sa kanya. But uh, mukhang
Ang, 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 kung, kung kasama ka sa eroplano, kasama ka rin dun.
lumalabas kay, uh, dat, kay dating Pangulong Duterte lang. Pero kung sakali daw na lumabas yung warrant, handa raw siyang magpaaresto at hindi nga raw siya nagtatago. Cheryl.
O ngayon, sabihin nyo nga, sige nga, ngayon nyo sabihin na weak si B B M. <laughs> Sige nga, try nyo nga. Is our president is weak? <laughs> You know, you know what, guys? President Bongbong Marcos is silent but deadly. Yes, I'm sure. President Bongbong Marcos is silent but deadly, mga kababayan.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños.
Ito pa, may hirit pa si Bato dito. Pakinggan nyo mabuti. Pakinggan nyo, may hirit pa siya dito. Mga kababayan ko. May hirit pa si Bato dito. Panoorin nyo to, ha.
Karagdagang detalye si Maeanne Los Baños kaugnay sa panayam niya kay Senator Bato de la Rosa. Mayan, may hiniling daw si Senator Bato de la Rosa kay Senate President Chiz Escudero.
<laughs> Nakakahiya to si Bato.
Ano raw yon?
Hi Cheryl, balak kausapin ni Senator Bato de la Rosa si Senate President Chiz Escudero para hilingin na kung pwede, sakaling lumabas yung warrant of arrest mula sa I C C ay wag muna siyang isurrender
<laughs> Ano? Atapang atao. Di ba sabi mo kay Trillanes, make my day! For Senator Trillanes! Oh. Tapos ang tapos ang tapos ang ending pag ano, tapos ang ending pag uh, eto na mga kababayan, pag uh, andyan na, hindi ka kaya ta- natatakot. Ayos ah. Oh, ngayon, di ba? Magmamala Trillanes ka rin pala diyan sa loob ng Senado. Humingi ng ano, humingi ng uh, pardon kay Chiz Escudero.
ng liderato ng Senado, lalo na kung may sesyon itong Senado kasi may common courtesy yan eh, uh, Cheryl, at may precedent yan sa mga nakaraan. For example, nung time ni uh, dating Senador Trillanes na pwede sila dito magstay sa loob ng uh, Senado kapag may nakaumang na pag-aresto at hindi sila pwedeng pasukin ng mga otoridad.
<laughs> Mayor! Mayor Sonny Trillanes and for the former Senator Sonny Trillanes, remember, nung senador po si Mayor Sonny Trillanes, ginawa niya po ito at ni lumabas ng Senado. Lumabas pa, lumabas pa po si uh, Robin Padilla doon. Mga kababayan ko, hinamon pa po ni Binoy itong si former Senator Trillanes at ito naman ngayon, si Bato naman ngayon. Parang ano, no? Sabi nga ni Mayor Sonny Trillanes, bilog ang mundo, mga kababayan. Tama nga sinabi ni Mayor Sonny Trillanes talaga. Bilog ang mundo, mga kababayan ko. Minsan nasa taas kayo, baba, minsan bababa rin kayo. Parang baliktad ang nangyari. Nangyari kay Trillanes, ngayon mangyayari din kaya kay Bato. <laughs> Mukhang mangyayari to kay Bato ah. Tuloy.
So yun ang sinasabi ni Senator Bato sakaling lumabas yung uh, I C C warrant at, nan, at merong sesyon ng Senado, baka daw pwedeng dito muna siya tumambay sa loob
<laughs> Ay, nako! Ba't ka tatambay? Kala ko ba atapang atao? Tuloy.
ng premises ng Senado para hindi siya agad maaresto. Gayunman, idagdag ko na rin, natanong natin siya ano bang mga preparasyon niya for the looming arrest.
<laughs>
Sabi niya, nakausap na raw ni Senator Bato ang kanyang pamilya sa kanyang desisyon na isasabit naman niya yung sarili niya, hindi na siya manlalaban kung baga.
Eh, wag ka, ba't, ba't ka man lalaban? <laughs> Wag ka man laban.
At ayos naman
Ay, hindi. Maganda nga yun. Manlabang ka eh. Oh, di ba sabi ni Duterte, mga kababayan ko, pag nanlaban, barilin. <laughs> Okay yan, pag nanlaban para maranasan niyo yung ginawa niyo sa taong bayan. Tuloy.
daw yung pamilya niya sa ganyang desisyon niya, Cheryl.
Maaari ba natin? So anong balak niya? Sabi mo nga, ay sinabi na sa'yo ni Senator Bato de la Rosa na haharapin niya itong arrest warrant, di ba? Siguro mayroon ba tayong bahagi ng iyong panayam sa kanya mismo?
<laughs>
Oo, meron dahil dun sa kanyang interview, ah, nagtagal yan ng ah, fifteen minutes at ang sinasabi niya talaga, ready naman siya na magpa-aresto kung sakasakali.
Teka, nagano pa siya.
Bagamat sinasabi niya, Cheryl, dati, no, al- alam ko, alam mo yan, sa mga previous reports natin, sinasabi niya, hindi siya naniniwala na may jurisdiction ng I C C sa ating bansa.
<laughs> Umurong! <laughs> Kaya naniniwala na siya. <laughs>
Pero dahil sa nangyari kay uh, dating Pangulong Duterte, sabi niya, mukhang nagbago na yung paniwala niyang yon at ready na siyang magpa-aresto, at ang primary na reason niya kaya daw willing siyang magpa-aresto ay para maalagaan
Naku, lulusot para maalagaan. Paano maalagaan si Digong? Magkindi naman kayo magkasama ng selda.
si dating Pangulong Duterte na awang-awa daw siya dahil din sa edad at dun sa kanyang frail health. Narito yung bahagi ng ating conversation with Senator Bato de la Rosa.
Mhm.
Any statement on dun sa arrest po ni Pangulong Duterte with his frail health, kanya pong katandaan?
Hmm. Naawa ko, naawa ko sa ating Pangulo. Sobra, this government is so oppressive. I can join the old man and uh, hopefully, uh, uh, makatulong ako doon sa kanya, maalagaan ko siya doon.
Now na!
If uh, warrant is being served, is to, is to be served, then uh, I'm ready. I'm ready to, to, to submit myself to the authorities.
Seryoso?
Mm-hmm. Cheryl, idagdag ko lang yung sinabi ni Senator Bato na vivid sa kanyang memory nga raw yung pangako sa kanya ni dating ni Pangulong Marcos na hindi dapat papasukin yung I C C at hindi dapat i-recognize.
Bibid.
So ang uh, kanyang sinasabi ay uh, pakiramdam niya, tinraidor siya dahil sa pagpayag na makapasok at maihain yung mga arrest warrant ng I C C dito sa mga taga uh, sa mga dating opisyal ng gobyerno gaya ni dating Pangulong Duterte. Cheryl?
<laughs> Alam mo kung sana nagpakatino na lang si Digong.
Maraming salamat,
Nagpakatino na lang si Digong, mga kababayan. Kung di aabot sa ganito eh.
Maeanne Los Baños.
No, sa totoo lang, na kung nagpakatino lang sana si Digong, mga kababayan ko, hindi aabot sa ganito, hindi aabot sa punto na magbabakbakan ng ganito na, mga kababayan ko. Never ko nakita na magiging ganito yung senaryo, to be honest, mga kababayan ko. And para sa mga D D S, mga kababayan ko, I think ito na yung time eh. No? Ito na yung time na subukan nyo ulit mambuska. Pumutak pa kayo ulit, wasain nyo pa ulit ang pamilya ng Marcos. Sirain nyo, wasakin ninyo. One time, big time ang babalik lang sa inyo. Hindi nyo ba napansin, mga D D S? Tatanungin ko kayo, ha? Hindi nyo napansin? Kakamura nyo ng kakamura kay P B B M. Kaka, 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 ano nyo, kaka, Kakasabi nyo ng bangag, kung ano-anong paninira. Halos sa isang araw, hindi mo na nga mabilang sa kamay mo eh. Yung sunod-sunod na banat at ataking ginagawa nila. Tapos ngayon, mga kababayan ko, nakakatawa, no? No? Sila ngayon yung pabiktim, mga kababayan. Sisigaw kayo kay Pangulong Bongbong Marcos ng tulong ngayon. Tapos pagkatapos yung yurakan ng pangalan ng pamilya, anak, idamay ninyo. Wasakin ang pagkatao ng mga yan. Tapos sasabihin nyo, ten rider kayo. Dahil uh, pinapa, dahil, dahil, to, dahil, tumun, dahil, dahil dinakip si Duterte. Sa tingin nyo kaya, no? Sa tingin nyo, mga D D S, kung hindi naghurumentado yung tatay ninyo at nag-asam maupo kagad yung anak niya sa pagka-presidente, mangyayari kaya yan? Please comment down below, mga kababayan. Diba? Ako po si Biyahe ni Koy. Huwag kalimutan mag-follow, like, and subscribe. Okay? Number one three four sa balota, mga kababayan ko. Oy, A B P Party List, ha?